Lalaki inaresto sa kasong tangkang pagpaslang.
Himas rehas ang isang lalaking wanted sa batas matapos maaresto ng mga otoridad sa Purok siyete, Rizal, Saguday, Quirino. Ang pag-aresto ay base sa warrant of arrest na inilabas ni Honorable Fe Albano Madrid, Judge ng Regional Trial Court, Second Judicial Region, Branch twenty-one, Santiago City dahil sa kasong frustrated murder na may inirekomendang piyansa na two hundred thousand pesos para sa pansamantalang kalayaan. Sa ngayon, ang sospek na kinilalang si alias C J ay nasa kustodiya ng Santiago City Police Station four para sa kaukulang dokumentasyon. Ang operasyon ay pinangunahan ng uh, pinagsamang puwersa ng Traffic Enforcement Unit sa ilalim ni Police Lieutenant Colonel Andy Orilla, hepe ng istasyon, at Police Station four sa pamumuno naman ni Police Captain Hassan Nor Damak, Acting Station Commander, kasama ang mga tauhan ng Saguday Municipal Police Station. Ang uh, pagkakadakip sa akusado ay resulta ng pinaigting na kampanya laban sa kriminalidad na naging matagumpay din dahil sa kooperasyon ng mga mamamayan upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa komunidad.